So, ayun, good morning, good afternoon, good evening mga kamami loves. Ito po na naman ako, may nagbigay sa akin ng salmon. Kaya sobrang thank you ko po sa nagbigay ng salmon at laging nagbibigay kamo siya ng salmon. Actually, hindi lang naman po ako ang binibigyan. Marami kaming binibigyan ditong mga kababayan niya. Kasi kung sino ang bagong nagagawi doon sa kanilang restaurant, ay hinihingi niya agad yung number para daw ay mabigyan nila ng tinatabi nilang mga ulo at yung mga buntot at sa buong tinik talaga, buong katawan, buong tinik ng salmon ay tinatabi nila kasama na yung ulo. Kaya kasi sawa na daw sila sa araw-araw nilang ulam na yan. Nakakasawa daw. Nakakasawa naman talaga mga kamami loves kasi sa sobrang taba ba naman ng salmon. Ako nga eh, ilang hiwa lang ang naano ko dahil sa taba eh, parang naninindig yung balahibo ko pag naano na ako, nasusobrahan. Kaya ang gagawin ko dyan, eh, lagi kong binabalot sa plastic, pinaghihiwa-hiwa sa tama lang na laki. Tapos yung lalagay ko sa plastic. Bawat plastic po ay isang lutuan lang po. Ang isang lutuan ko naman po ay dalawang kainan o kaya hanggang tatlong kainan. Kaya sobrang thank you po talaga sa laging nagbibigay at in fairness sa dinideliver pa po niya yan sa amin dahil alam niyang walang mga sasakyan. Kaya sobrang sobrang thank you po talaga namin dahil nakasave po kami ng pang-ulam. Biruin mo mga kamami loves, isang buwan ko na yung ulam. Kasi hindi man ako masyado sa ulam eh, at hindi masyado ang kain ko, pero bakit ako'y nananaba? <laughs> Dahil siguro sa mga problema ay nananaba na lang. Pero hindi, sa totoo lang kasi dito ang mga pagkain nila ay nakakapagpataba talaga. Kahit kunti lang ang kain mo, kahit anong diet mo, tataba't tataba ka talaga po dito. Kaya yan oh, sobrang dami po talaga mga kamami loves. Ayan, ang ulo at saka buntot, yan po ang aking pinagsasama. Yung sa gitna naman, yan po ang aking pinaghahati-hati. Ang sarap talaga nitong sinigang na ano, sinigang na salmon mga kamami loves. Kaya thank you, thank you po talaga sa nagbigay. Maraming maraming salamat po talaga. Dahil kung hindi, hindi kami nagawi doon. Naku po, talagang kapos ako sa panggastos sa pangkain. Bigas ko, limang kilo, sa is- isang buwan na po yan. Limang kilo, minsan nasobra pa po. Limang kilo isang buwan ko na po yan kasi wala man kami dito, hindi man kami nag-umagahan. Walang umagahan. Tanghali lang po at saka ano, hapunan. Eh, ang, ang kain ko naman ay hindi karamihan kaya budget ko na po yung, yung isang buwan ko po ay isang kilo. Sa ulam din naman, ilalong nakakatipid ako kasi mga may nagbibigay naman sa akin.
Tulad nito, isang buwan ko na yung ulam. Budget ko sa ulam is uh, two hundred. Hindi pa po kasama ang ano, hindi pa po kasama ang mga panglahok, mga pangsahog tuyo, ano, basta sa ulam pa lang po yan, sa isda, gulay, yun, sa itlog, yun, two hundred lahat yun sa isang buwan. Kaya, pag may nagbibigay tulad nito na, eh, sobrang nakatipid po ako talaga. Kasi ito, magkano ng isang ulo dito? Uh, yung isang ulo dito is uh, seven riyal. Depende po sa laki. Kasi kinikilo man po nila yan. Hindi ko alam magkano ang kilo ngayon. Basta pag nabili po kami, kaya di man buo yan ang binibili. Pag nabili ako ng ano, nabili ako ng salmon, ulo lang talagang binibili ko kasi yung laman mas mahal sa gitna. Ulo ang binibili ko, seven riyal. Depende sa laki, may, may kulang na seven. Eh, magkano ang seven? Eh, kung mahal ang palitan, fourteen sobra, eh, nasa sobra one hundred din ang seven riyal. Kaya laking tipid ko na talaga dito sa nagbigay sa akin. Sobrang sobrang thank you po talaga. Tapos yung mga gulay-gulay naman dito, nako, mura pag dito na pera. Pero kung i-convert, minsan di ko naiwasan di i-convert ang pera dito sa Pinas. Eh, sobrang laki na po talaga. Yung kangkong na bawat tali dito, tatlong tali, eh, limang riyal. Magkano lang ang kada tali? Apat na piraso lang ng ano, apat na piraso ng kangkong, uh, ay ano, yung talbos ng kamuti. Apat na piraso sa isang tali. Eh, tapos sa tatlong tali, yun ang limang riyal naman. Eh, magkano ang limang riyal? Nasa seventy din piso. Kaya sobrang thank you po talaga. Yun, pag nagbibigay naman to at natatapat na may stock ako ditong tinapay o kaya soft drinks, pinapalitan ko naman, nagbibigay din ako ng tinapay o kaya soft drinks o kaya biskwit. Pero pag natatapat na wala ding stock, edi wala din ako na ibibigay. Ang nakabait lang dito sa kanya kasi kusa siyang nagbibigay sa mga kababayan. Tapos siya pa din ang nagde-deliver. Tinatanong kung may masasakyan ba, pwede kunin. Pag sinabing wala, siya na mismo ang nag-o-offer. Sige, hatid ko na kasi may hinahatiran din naman ako. Kaya thank you, thank you talaga sa kanya. Maraming maraming salamat po talaga. Nakaka-save talaga ko. Malaking save po talaga ang pang-ulam-ulam na. Ayan, pinagbalot-balot ko po. Ang nabalot ko po ay dalawang ulo, magkasama ng buntot. Tapos, at walong piraso naman ang laman.